Dito oh. pa tama na. Rosie 125. Stack to stack. 1 2 3 go. Oh, Grabe, bay. Sugay. Hay tanil. Yoj. Kusog ay. Dali ta, dali Balik ta, balik. Kusog ay. Ah. Kusog. Ta dali ta dali. Ge. Okay, okay na 1 2 3 Go. Yeah, man. Ah, man. hindi ka laktag bilin ko <laughs> bilin bilin siya <ko> na, <laughs> bilin, bilin, <ko> na. <laughs> <laughs> bilin bilin lang ikaw ito gay pwede maburot mo ma. ha? Huh? bilin bilin yawa bilin bilin stuck ra stuck ay isa isa ay shut out sa tuwag ito katung naging yung nga dili ka ba tumira yun shut out mo ay! <laughs> Ikaw? At sa uh, Kikoy. <laughs> <laughs> Dili ka Rayon. Ah, yeah. Klaro kayo nga video, bay. No match gano'n ako motor, bay. Kila ka litro, ayan. Natumil amat mi Rayon. Dua. Ah, dua. Ayan, yeah. dua. Consume, Real na, uh, real na. Real life, real life. Sige. Ta, sulod na ta. Tugak, oh, ay. <laughs> <laughs>